Napansin nyo na rin ba ang mga letra at numero ng mga graphite pencils? Isa rin ba kayo sa mga nagtataka kung ano ang mga ito? Well tara, pag-usapan natin. Meron ako ditong H-level graphite pencils at B-level graphite pencils. Start tayo sa H-level pencils. H means hard. Matigas ang graphite kaya light ang kulay at hindi madaling kumalat. Perfect ito para sa mga technical drawing at fine details. Mas mataas ang number, mas matigas at mas light ang shade. Dumako naman tayo sa mga B-level pencils. B means black. Malambot ang graphite kaya mas madilim at rich ang kulay. Mas mataas ang number, mas malambot at mas dark. Madalas itong ginagamit sa mga shading like sa mga dark tones at sa pag-a-apply ng mga shadows. Para mas magets nyo, gumamit tayo ng graph at dumako tayo sa x-axis. Naituro naman na siguro sa inyo na ang mga negative ay nasa kaliwa at ang nasa kanan ay positive. Sa side ng negative, nandito ang mga hard pencils. At sa side ng positive, nandito naman ang mga black na pencils. Sa hard, ito ay nag-uumpisa sa H, one H, two H, three H, four H, so on and so forth. Sa black naman, ito ay nag-uumpisa sa B, sunod one B, two B, three B, four B, so on and so forth. Well, ano ang kulang? Kung sa graph meron tayong tinatawag na origin, well, pagdating sa lapis, meron tayong tinatawag na pinagsamang H and B o ang H B. H B means hard plus black. Ito ang nasa gitna, hindi ito sobrang tigas, hindi rin ito sobrang lambot. Kaya perfect ito sa writing and basic sketching. Para sa huli, the more na mas hard ang pencil, hindi ito agad-agad mapuputol at hindi ito mabilis kumalat. Sa kabilang banda naman, the more na mas black ang lapis, mas malambot ang graphite nito, kaya maaaring maputol agad. Kaya dapat magaan lang ang paghawak natin rito. At isa pa, mabilis itong kumalat kapag ginagamit sa pag-shade. Kaya dapat alamin at kilalanin mo ang mga lapis mo. Hanggang dito na lang ulit. Sana ay nakatulong ako sa inyo at huwag kalimutang mag-follow kung nais mo pang makapanood ng mga ganitong video. Maraming salamat sa panonood. Goodbye and God bless.